Parang bahay na daga tong tent ko ah.
Dapat doon nag
Titingnan natin.
Pre. Kinurot na niya.
Ah. Alright, ngayong araw magka-camping tayo sa Layag Layag Beach sa Nasugbu, Batangas. Tawid dagat yon. So yung mga camping gears natin, ilalagay lang natin sa dry pack natin. Hindi natin masasama motor natin ngayon sa pagka-camping. Magpa-park lang tayo doon sa contact natin. Hindi ko rin kasama ngayon si Missus Tropa nang kasama natin mag-camping ngayon. Malapit na tayo sa Kaybiang Tunnel. Sana magtuloy-tuloy na yung ganitong panahon. Yung tamang init lang, hindi yung umulan, hindi rin yung sobrang araw. Kaybiang Tunnel na tayo! <laughs> Woo! Alright, mag-stop over muna kami dito sa ano, Hamilomi. Ito yung kasama ko magmotor, si Alan. Tapos yung ibang mga kasama namin, nag-commute na lang. So malayo pa sila, kakain muna kami dito.
Wala ako, ma'am.
Wala, overload.
Ay, ano, basta
Net. Hmm? Anghang. Niratrata namin kumain, nandun na pala yung mga kasamahan namin. Nauna na sa amin. Sarap. Panalo yung lomi nila doon. Overload, one hundred forty pesos. Ano na? <laughs>
Bilis nyo ah.
Ha? Niratrata namin. Tagal nyo kasi, kaya kumain muna kami.
Tawagan mo na, Tito G.
Ha?
Tawagan mo na.
Alright, dumating na yung tricycle nila. Una na kami doon.
Ge, ge, ge.
Ate Weng!
Good morning, sir.
Morning!
Hindi, ano pa bibilin?
Ay, ikaw mahawak na ito dyan.
Condiment. Wala.
Mamimili tayo.
May mga gulay dyan, te.
Oh, doon sa
Ah.
Condiments.
Alright, mamimili muna kami ng foods. Yung palengke dito, lagpas lang konti ng Barangay Papaya. Yung sa may kantuan na binabaan namin. Wala pang isang kilometro to. Siguro mga five hundred meters. Ito! Oh! Woo! Ayun oh! Bundok oh! Yeah, bundok! Woo! Ah, ito yung Dali. Ayun oh.
Ah, yan yun.
Dali. Ah, Dali. Ito palengke. Alright, oh.
Magkano? seventeen?
seventeen na.
Alright, maglelechon tayo ng manok. Ew! Alright, tapos na kami mamili lahat ng mga pagkain namin. Babangka na tayo. Mars, ito sa'yo. Oh. Yun. Walang kuryente doon. Pero may dala tayong kuryente. Pang kuryente, ayan. Oh. Oh! One, two, three. That sabay-sabay tayo gaganon, no? One, two, three. <laughs> Alright, dito na tayo. Woo! Ayun na, may nag-aabang na sa ating mga aso. Aw, aw! O, abot-abot lang ng gamit ha. Abot-abot.
Dapat sinabi nyo.
O, walang mga kagat ha. Nakabidyo kayo. O, sige, sige. Nakabidyo kayo. Hi! Abot-abot, abot-abot lang. Alright, walang kuryente dito. Buti may dala tayong Bluetti E B fifty-five. Whew! Alright. Hahanap lang kami ng magandang spot.
Dito, di ba, pag ganun.
Ah. Ah. Alright, dito na tayo sa Layag Layag Beach. Mabato dito, ayan oh. Tapos yung spot na napili namin, ayun. Whew! Alright, set up muna tayo ng mga camping gears. First time kasi set up tong tent na to. Ayun, malaki naman pala. Hmm. Diba?
Bakit hindi mo pa nabuksan yan doon sa inyo?
Lock pa, di pa.
Ito siya. Tapos, ito na! Woo! Tayo ko rin. <laughs>
Ano, Mars, na? Patakan yung tubig.
Diba? Struggle is real.
Itong malupit.
Puro kami pawisan pag nagse-set up. Bin, ano nangyari sa'yo? <laughs> Tagaktak na pawis mo.
Ang init.
<laughs>
Dito talaga pinto mo? Hindi, babalik na rin ko.
Ha? Sakto alas diyes.
Naputo.
Yung tent ko, pang isahan tao lang talaga. Ayan o. Phew! Diba? Parang bahay na daga tong tent ko ah. Diba? Doon ka na doon ah.
Ano mo, tao mo yun.
Diba? Woo! Home sweet home.
Maliit na lang.
Ano yan? Mano-mano.
Mano-mano.
<laughs> Alright, ang aking munting tahanan. Ayan o.
Ano ko ba para mag-charge ng solar?
Ayun, sabi ng sunog.
Wala, wala yung ano ko eh.
Yan.
Yung ganito, yung parang full plate na may parang buko din.
Yeah.
Nitong kama.
Ay, oh my God. Sa mo
Mm. Bato, bato, bato. Kailangan. Ano, ang daming bato. Tali mo na sa puno kaya? Wag. Bato lang. Oh, sarap nun. Quality yun. Adobo na ano. Yung paa ng manok.
Hindi yung like yung ano.
Yun. Gamitan ko yung ano mo.
Alright, kakain na tayo. So ito mamaya, chicha na lang namin mamaya. Pag naluto, pwede na iwan yan. Dasal tayo. Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkakaloob niyo sa amin na kami po muling nagkasama-sama kami mga magbabarkada. Gabayan niyo po kami sa aming activities ngayon, sa aming camping. Ilayo niyo po kami sa kapahamakan at naway maging masaya at maayos ang aming pagsasama. Kayo na po ang bahala sa amin. At maraming salamat po sa lahat po ng pagkain. In Jesus' name we pray, O Lord.
Amen.
Amen!
Oh, kain na.
Oh, kain
Ayan na.
Kain na tayo.
na! Ten, ten.
Kain na. Kain.
Kain, kain, kain.
Lumalaban pa yung ano, lumpia.
Lan, very good ka dyan. Wala na.
Wala na.
Oy, piningasan na! Eh no.
Pulang-pula na.
May pingas na. Tingnan mo, ikot yan ah.
After three hours, naluto na siya.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Oh, pingas! Sino kumuha?
Three, three years straight.
May kumurot ng puwet.
Sino kumuha? Sino? Sino kumuha? Hmm. Oh, umiinom ng tubig! Huli!
Natikman na! Ay, nawala, Jay.
Naluto na eh, oh.
Ano yung nawala?
Yeah. Ano nawala?
Tinanggal yung isang paa.
Yung hita! Nawala yung hita!
Init na init na yung pala eh.
Kaya, kaya pala niluluto
Grabe ka, Janet.
Dito, titikman natin.
maigi yung hita, pre.
Yan.
Kinurot na niya.
Yan o.
Ah.
First bite.
Mmm. Mm.
First bite. Nawala po yung paa.
First bite. Mmm.
Hindi na timplado.
Walang panlasa.
Dapat may tanglad man lang yung loob.
Alright.
Mmm.
Oh, luto na nga. Alright.
Kaya sibuyas.
Dapat kumuha pala tayo ng tanlad.
First bite,
Ano?
Tanglad.
tanggal ang hita.
Mamaya pa.
First bite.
First bite.
Oh.
Ay, may, ay.
Hoy, may langaw, naka first bite.
Tikman, tikman mo, tikman mo.
Mainit eh. Balat lang.
Ito mabango ah.
Ay, bango.
First bite.
Mmm, delicioso.
Mmm. Yeah. Oh, Jasper, Jasper, Jasper.
Courtesy kay Army.
Tikman mo, tikman mo. Ayun na.
Mabawasan man lang di ba?
First bite.
Yan, mabato dyan.
Yan. Alright, alas singko na ng hapon. Maliligo na kami sa dagat. Woo! <laughs> Alright, mabato yung ano, yung beach. Dapat nakaano ka. Crocs! Crocs, Crocs. Crocs, Crocs.
Tama yung bato sa aso ah.
Tama.
Alright, change spot tayo. Masyadong mabato. Masakit sa paa maligo. Phew!
Wala, di ako
Woo!
Uy! Nawala si Mac eh.
Ha?
<laughs>
Sir, wakag
Ang sarap ng lusong mo, bigla ka nawala.
Oh! Ah, maganda dito, oh.
Dito, dito, wag dyan.
Ah. Okay. Phew! All goods. Dito!
Ayoko mag-dive.
Dito ako.
Hindi, hindi. Ako na.
Oh, sige.
Dito, ala puso.
<laughs>
Woo!
Nadulas ako doon.
Madulas nga, madulas.
Sir, kaya mo? Kaya ko na. Nakadami na ako eh. Sisi. Kami kinakain pa rin yun.
Ang kinakain talaga ni Marco.
Oo. Sisi yan eh.
Ano English niyan?
Ano English? Shell. Ha?
Barnacle.
Nagtiktik na.
Oh, pudot, pudot. Oy, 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 oy.
Alright, alright. Oh yeah. Ako na.
Silyo.
Hindi sa akin, gagawin ko eh. Para masukat ko kung gaano kalalim ko.
Ano? Putang ina, biglang lumalo.
Ha? Dapat doon hanggang dito. Diba? Tumayo ako, puro ang lalim.
Dapat dyan may ano ka kahit pa paano yung ano, spatula.
Dapat ko doon.
No?
Hindi, mas malalim. Malalim. Lumangoy sa akin.
Lalim dyan.
Kahit hindi nila pa kaya eh.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.